Tara na, putangina! Welcome sa Daily Dose Journey, kung saan ilalabas ko lahat. Kalat ng utak ko, mga sablay, mga trip, brain rot, at kung ano pa, araw-araw. Bakit? Kasi ang hirap maging consistent at wala na akong pake. Gusto ko lang magsimula. Ito na yung araw uno. Hindi ko alam kung anong ginagawa ko, pero kung hihintayin ko pa maging ready ako, malamang patay na ako bago pa ako makapagsimula. Asahan mo, may araw na produktibo, may araw na puro rant, may araw na wala lang, ako lang tulala. Pero kahit ano pa yan, kwento yan. Progress pa rin yan, kaya ayan na. Walang filter, walang bullshit. Isang araw kada araw. Kung naliligaw ka rin, may binubuo o bored ka lang, sama ka. Ito na ang simula ng kalat na baka maging masterpiece rin balang araw. Bukas ulit! Tuloy lang. Comment mo yung araw unang araw mo sa baba. Gago, sama-sama tayo dito.